Hello, Kawanday. Good morning. Ngayon, naghanda po kami. Ako, para sa pag-alis ng ate. 2 o'clock, nagising kami kasi ang alis po namin eh 4 o'clock para ihatid siya. Punta po siya ng US, bakasyon. 2 weeks lang naman. Yan. Kamadilim eh.
Tapos sabi niya,
Yan, punta kami ngayon sa airport. Paano na kami. Yan si sister. Susunod siya naman ang ihahatid. Ang aming sister. Yan ang aming driver at ang aking madilim.
Ha? Puno ba ang maleta mo?
Panaya na kami.
Oh.
Yan.
Wala kang ano, wala kang Meron yung isang maliit na
Lapit na kami. Ito ang akong ate. Alis na siya. Medyo matagal-tagal siya, 2 weeks. <laughs> Yan.
Kawawa naman si Dahlia. Malungkot Nakatingin nga, nakatingin.
Ba't naman kawawa eh? Mag-almusal muna kami bago pumasok sa airport. Dahil ang kambal lagi po sila. <laughs>
Me and my sister, same pen. Always kambal.
Yan ang magkambal. Lagi nagpapareho ng <laughs> pantalon na hindi sinasadya. Yan.
Matutulog siya mag-isa doon. Baka at least susunduin niya ako ng
Dito kami, pumasok muna ang aming kapatid para mag, ano tawag doon, te?
Register.
Mag-register, mag-check, ano, check Check in muna siya.
Check in.
Lalabas siya maya-maya. Yan. So, hintay kami ng aming kapatid. Nandun pa sa loob. Nag-check-in na siya. Yan. Hinintay na lang namin na lumabas. Yan ang aking ate. Next naman, sa bago magkatapusan ng March, ang ate naman ang magbabakasyon. Isang taon na, ay isang buwan at kalahati ang bakasyon nila para makasama ang kanyang mga anak at apo. Yeah. Anuhan natin hanggang pagdating nila kung ano ang pasalubong niya sa akin.
Ba mo na. Diyan, hindi ba dito, te? Hindi ka ba dyan? <laughs>
Tulog na.
Di ba wala kang tulog?
Oo nga, wala. Wala tulog?
It's nice.
Damn good.
Oh, you said it's ano not good.
Don't put me on your videos without permission.
Oh, I put you. You see? Bye! Thank you, kapatid!